Hi guys, good morning, good morning. Kumusta, kumusta, kumusta ang tanan? So welcome back guys sa atong channel. So for today's video day karon guys is mag a day in my life sa ta karon. <laughs> Serious. Mag a day in my life bitaw no. So diri sa ta sa narami kita diri sa among munting tahanan maglibot-libot. So mura ni atong vlog. Naday ko yung mga kuan diri nilaban pero uga na ni siya unya. Wala na ko nahipos kagahapon kay daghan tag gibuhat. So karon nato ni siya hiposon. So dana na siya, wala na ko na siya gipagawas kay uga na na siya. Ang mga sanina lang na sa mga bata gipanghipos na nila ilang mga sanina. So amoa na lang na, na sanina ni Dudong ang naa diha. Ang mga bata di ay is nang eskwela na sila niya. Normal lagi ni nato nga atong buhaton pag may eskwela na mga bata, daghan kay atong hipuson. So manghipos sa karon guys. So bani ko ninyo sa akong a day in my life. Pilingon a day in my life bitaw guys. So ako ning buhaton karon manghipos di ay ko dayon manilhig ko diya sa silong kay grabe pa kagubot among munting tahanan guys kay normal lagi ni siya kada buntag among balay pero tigid kagubot. Magubot-gubot pa atong mga estudyante. So paglakaw din nila ay dayon ko manghipos. So normal lang gid ni guys, man gid ni atong a day in my life. A day in my life kita ani guys permi. Ani atong banggira daghan pa kay atong hugason. Unya kani diri nga side man ni siya hugas ni Mikmik. Kagabi niya nga hinugasan unya patulo pa diri wala pa na arin sa butanganan. So karon ato ni siya pang arrange. Then ako rin na panghugasan ang mga hugason. Pagkahuman nato unya sa atong trabaho, magluto ta ani guys. Kani siya oh. KArneng baboy dai ni siya. Ako ni siyang gihuluman sa tubig kay nag-ice-ice ni siya. So ato ni siyang lutuon og kaning pansit og pansit og bihon guys. Kitay magluto ani. Bantog ay magluto ko ani mga jay kaning karne og kani siya. Kay so anniversary day karon sa lola ni Dudong Anhing unya. Na sila hikay gamay unya ang kang Mama Sara mao ni siya ang iyahang menu ni Mama Sara nga iyahang lutuon. So busy man si Mama Sara, kitay magluto. Kay sa among munting tahanan nagtuyok-tuyok, so ako na lay magluto ani kay wa pa tay lain buhaton guys. Mao man kung panghinlo wala na mo koy lain buhaton. So kana ato nang lutuon unya pero magluto ta na unya. Manghinlo sa ako diri sa akong palibot kay grabe ka gubot. Si Liaros nga nag-inom sa dugos din ni siya o nga inom ni Liaros. Yang gikuha diri gikan wala niya gibalik. Mo nang gubot gid perminti among balay guys kay ang mga estudyante magdali-dali na dili na makapanghipos kung sa ilang pang buhaton. Manilig sa ko diri sa among silong ay ko magluto dito guys kay para hipos ba.
Nagaso na ang akong nilapog guys oh. Mga daon-daon din akong gilapugan para pawala sa lamok kay daghan kay lamok. Ani ko panghugas sa plato guys, unya na na ako diri gipatulo. Oh. Ako na din gipatulo akong hinugasan nga plato. So unya tanan ni siya ipile dito sa butanganan para dili magtubig ang butanganan namo sa plato. Ako na din gitak ang dayon ang karne guys, nara oh. So mo na ang karne. Atong pangwaan sa mga ingani oh. Yahang mga kuan-kuan. Unya pa man sa paniudto nila i kuan ang ilang gamay nga handa pero ako lang ni siyang gi latandaan para mahumok yun siya ba. Ako di siyang butangan sa tanglad. O di ba dako kay atong tanglad, dako pa kayo. Dako kay atong tanglad sa hiwa sa karne. Sa ingana ka daghan among tanglad guys. So natay tulo ka bihon dinhi para sagol sa pansit. Nya karon ako din siyang huluman daan guys. Ingani day ko magluto sa bami, bami tawag ani pansit og bihon. So bami. Ingani day ko magluto og bihon. Ako di siyang huluman daan sa tubig para mahumok siya ba. Kaya aron dali ra atong pagluto. Dili ko kabalo magluto anang, dili ko kabalo magluto anang dili bitaw nimo siya huluman daan sa tubig kanang magpabukal ka sa ininit ba. Di ko kabalo magluto ana. Ang akong nahibal-an pagluto, magluto sa bihon is huluman siya daan sa huluman ako daan sa tubig. Kaya ngani akong style magluto sa bihon. Ito siyang butangan tubig. Ito siyang butangan sa tubig. Ako sa din siyang takluban kay unya na ni siya nako kuan. Unya na ako magluto og pansit. So i-update ra mo unya pag magluto na akong pansit. Bye. Ding lantawon ang karne nga akong gilatan guys. So mao na na siya oh. Mao na din karne na akong gilatan. So humok na kay tanan siya guys. Di kay kaklaro tungod sa aso. Humok na kay tanan siya. Nara oh. So wala pa na siya panakot. Ako magbutad pa og panakot. So naay lutya dire. Ipasagol niya ni Mama Sara dadto sa karne. So ako ni siyang panitan. Kaya ako ni siya isagol kaning duha. Kaning isa dili na nako apilon kay daghan na kaayo lutya. So kanirang isa atong ay kanirang duha akong panitan. So dili tanan ni siya hugasan. Naday ko'y peeler diri guys, ang panit. Pero agay, dugay ni siya makuan. Ana na nato. Wala na ako siya hugasi guys. Ayan ako ni hugasan karon mahuman og panit. Nahuman na din ako og panit ang lutya unya karon ako na ni siyang sliceon guys. Karon ato na siyang malunod adtong atong karne. Para ako na siyang malunod atong karne nga akong gilatan. Kay lami din siyang lutya pag malata na kay para malaut-laut ang sabaw ba.
Dagko kay lutiya oh. Ako na dayong nahuman og butad. So ang isa di ka lutiya nga ako untang ilain, dili na unta nako apilon. So ako di siyang giapil guys. So nagdaghan na siya. Nya karon ato na ni siyang ilunod dito sa atong karne. Ako na ni siya ilunod guys kay para malata ni siya. Og maglaot-laot na ang atong sabaw. Ang daghan siya guys, nabutangan og lutiya. Lutiya lang sa kalan. Mas daghan pa ang lutiya kaysa karne. So unya ko na ni siya dugangan sa sabaw kay daghan pa yan sabaw oh. Karon maghikay ko sa mga panakot guys kay para nga unya ready na gid, ready na nato ipanglunod atong panakot. Unya pag magbukal na to siya, malata na ang lutiya. Ayha na din nato ipanglunod atong panakot kay magdugang na din ko og sabaw para final na siya nga sabaw. Kaning duha ka bombay ato ni ipanakot didto sa sabaw. Kaning isa sa pansit ni. Duha duha ka klase di ay akong lutuon karon. Charis. Kuan ta karon guys, kanang chef ta karon, chef. Kitay na assign sa pagluto. Basta luto guys, wa gid koy balibad ana basta magluto. Kay mao gid na akong kuan. Mao gid na akong habit guys, ganahan ko magluto-luto. Mao nang di ko magbalibad basta na ipaluto sa ako. Kay habit gina nako magluto-luto. Ganahan ko mag-experiment sa mga bag-o nga kuan recipe. Experiment. So, duha ka bombay akong ibutang dito sa sabaw na lang. Pasensya na mo sa akong background nga sounds kay nag-ayo na sila og truck. And then kaning duha sa sabaw ni, ang isa sa kuan, ang isa sa pansit. Ako rin siyang gihugasan. Ako rin gihugasan ng atsan guys, ayan na to. Hoy, gawas didto, unsa ba siya oh? Sagol ta kas pansit karon manuka ka. Galing kay plano magpasagol kas pansit. Nabon gamay ra ning sagol sa akong pansit. Ako ning sagol ning pansit guys, nagkuha di ko gamay nga unod atong karne. Mura ako isagol sa pansit, gamay ra gud siya basta lang naitaw-taw ba. Taw-taw. Basta lang naitaw-taw atong pansit guys. Pwede ra gani way sagol. Di ra daugon sa timplada guys ba. Pwede ra way sagol basta kay nainsakto lang sa pagkatimpla, lami na na siya. Ug kaning cabbage ako na din siyang kuan, sliceon. Nakoy cabbage diri oh. Isagol gyapon ni nato. Isagol gyapon ni nako sa sabaw, sa sabaw ni siya. Hoy, nagdaghan na lagi hinon mo dinhi sa sulod. Magdaghan gining sagol sa akong pansit karon. Ano mo tanan diri sa sulod. Favorite gikan ni nako kaunon guys oh. Kaning kuan, tamis-tamis man gud ni siya. Masig mga bata ganahan ani mo kaon aning kuan cabbage.
So ingana ra kadagko akong cabbage na slice oh. Kani. Ito siyang bungkagon daan para madaghan ba, madaghan. Bungkagon ako siya daan guys. Sa una guys, na nagluto-luto pa kog sudan nga amo ihatod dito sa Medina, dito sa trabahoan ni Dodong. Magsige kog palit ani oh, kay ganahan kay kog kaon ani. Maski adobohon na nimo siya or imo ra ni siyang dapawan, lami kay ni siya, tamis-tamis. Nya kay wala naman ko nagluto-luto dito sa Medina guys, kay nagundang naman ko kay datong nag-agi man og kamingaw among baligya didto, so nagundang kog luto-luto dito guys. Wala na ko nagluto-luto didto. Wala na mi kaon-kaon sa ingani nga gulay. Kay among kauno na gulay kanira man diri tanom namo nga gulay guys, salagbati, okra, saluyot, palya, talong, batong, mura gyud na among sige agkakaon diri nga utan. Kay dili naman mi pakatug, dili naman ko pakatug Gingoog. Dili naman ko pangumpra. Sa una pangumpra ko sa una, uban-uban ko ni Dudong sa una. Kay mangita biya ta og mga bratuhon nga utan. Na karon kay dili naman, wala naman koy adto-adto Gingoog guys kay si Dongski ra sige adto Gingoog. So wala ni tanan oh. Napa oh, napa di ay. Ito ning ito anon para daghan ang gulay. Para makaon sila gulay ba. Gamay ra man atong karne. Diri nato bawion sa gulay. Daghanan nato gulay. Para makaon sila gulay. So mao ni siya tanan. Luy-an na lang kulang na ni akong panakot. Naday koy, naday dahonan oh. Kaning dahonan tag-ason ko ra ni siya og putol eh. Update di ay sa akong sabaw nga giluto guys, nagbukal-bukal na siya oh. So ako na siyang gi butangan sa sabaw, final na gina siya nga sabaw unya. Nag-init pod ko diri oil para gisahan nako sa atong karne nga pangsagol nato sa pansit kay magluto na kog pansit. Ako na din gilunod ani ang akong panakot, luya ug bombay. Um, nanan siya panakot. At sana lang og dahonan ang panalunod ani unya atong lutya. Medyo pa siya na lata oh, pero okay ra ni siya. At least na lutya. Diba? Magisa na day ko sa panakot guys. Dani din ako lutuon ang karne sa kalha, pero ang pansit ako ra siya i-transfer unya kay di ko masigo atong pansit dani kung dani nato to siya i-mix. Dani nato siya i-mix-mix kay gamay akong kalha. So diri nato siya unya i dari nako siya unya i-mix oh. Dani nako siya transfer unya pag maluto na ang karne. Di kung dani man gud ko magisa dani sa steamer is kuan, dali ra siya masunog ang panakot. Mao diri nako siya gisahon daan sa kalha. Then ang karne para maluto daan ang karne dire, aya din ako siya transfer dito sa steamer. Mao ra day ni tanan ang karne nga ako isagol oh. Medyo gamay ra gid siya pero okay ra ni siya, importante nga nay taw-taw sa atong pansit. Taw-taw. So ako na siya ilunod guys.
So, ako siyang lutuon daning kalha, then ayha din ako siya i-transfer sa steamer guys. So karon guys, ako na ilunod ang utan og ang panakot katong atsal ug dahonan kay upan ako nalunod. So ako na siyang ilunod ani aron matimplahan na dayon. Ako na ilunod ang cabbage. Cabbage, cabbage. Sibuyas ug atsal. Para matimplahan na ni siya guys ug mahatod na ni dito ilan Mama Sara. Ready na ni atong sabaw. Ah, nabungkag ang tanglad oh. Ang tanglad. So karon guys, ato din ning timplahan. Ako na din siyang ibutang Magic Sarap. So magbutang na kog toyo. Ako siyang timplahan daan, ayhan ako siya dito eh. Ayhan ako siya lutuon kay para dili na ko maglunod-lunod pa og mga kuan, anik-anik dito sa kalha kay para dili kayo init. Magbutang day ko og kuan, paminta powder. Kay lami siya guys, basta butangan nimo paminta powder ang pansit. Balag walay sagol. Og oyster. Maglunod ko og oyster kay mo ni makasamot kalami sa atong pansit. Balag walay sagot. Balag walay sagol ang pansit basta naay oyster lami kaayo. Ako na siya imikos-mikos sa ako siyang kamoton guys kay gamay kay akong gimixan.
Pero pag wala yung pang ano.
Nanghugas na pud ko sa akong kamot. Okay ra man pud na guys atong kinamoton kay naa sa kamay ang sarap, charis.
Lami ang kaya lain na kayo bawa na.
Nasa kamot ang lami guys.
Eh.
Oh.
Pagwa na ni.
Doro ka po.
Tigban mo kanyo. Aray ko.
Hmm.
Dua ito lo.
Nagsabon ta ka sa ila na, dugangan ta na nila na. Daan sa Masara gay na pati kang siya palit og isda daw nga dagko ay bahon.
Kanera.
Nagsaba.
Tingnan mo na ano yun?
Ako na din nabutang ang pansit dire guys. Oh, niya ato na ning haunon ang kani kani sa atong kalha. Ako na siya ibutang dire. Aya din nato siya imekos-mekos. Para ako na din siyang gitimplahan guys. Ato na din siya i tak ang kadyot ato na din siya. Mekos-mekos na nato daan aron ang mga taw-taw ba mabuwag ang taw-taw. Gamay ra ba kani ang taw-taw sa atong pansit para nga magsimbuwag ni sila guys. Para para ano ni nga pagluto kay wala ko'y kalha nga dako. Importante ni siya guys nga maluto ni siya. Pait niya. Yati. Ito na siya itak ang diri nga side. Oops. Update di ay sa pansit na akong giluto. So luto na gid siya unya atong sabay luto na gihapon siya. Mm. Kulang na lang ani ang pagdala dito ilan Mama Sara.
And then si Dongski nagkabisi na siya og himo sa kinilaw, magkilaw daw siya. Tabangan tagwan sa panangkot. I-update ra mo unya. Bye. Kumana day ang kinilaw ni Dongski guys. Sakto na siya sa timpla. Isa ra ka kilo ni siya nga isda pero nagdaghan kay daghan kay pipino yang gibutang. Mm. Pang isa na siya ka barangay. Then nagsugba po din tao. Kuan siya nga isda bansi. Atong pansit gibutangan ni nakong dahonan ng ibabaw o para beautiful kayo ba. Balag walay lami basta beautiful ang iyang porma. Daga na mailada na. Huy. So uh, ipanghatod na din ni Dongski dito sa ibabaw kay dito ra sa yan ni Mama Sara magkuan, mag etching etching. Dire lang siya giluto sa balay kay ako may nagluto. Pero ang kaon dito ra ila Mama Sara. Nana sila dito natapok na yung mga gisuon, pangumangkon. Amo na lang sudan gihuwatan. Lami lang kinilaw guys. Kadagana sila eh. Sa sila lang kalami.
Ini kato yung na dito.
Surprise sila na. Yung mga recipe. Hmm. Lupin sa So update dai sa atong for today's video dai kagay na mga jay. Wala dai ko naka laag dito sa pikas ganina. Igor ako nakaluto, nakatulog ko. So karon ta man yud to, karon nato kaunon. Charis. Mga unay ta guys. Dongski yo. Utrong kaon. <laughs> Utro-utrong kaon si Dongski. Magbilin dai ko og kinilaw kaganina din atong sinugba. Dayon nangayo ra mi dito og sudan, manok og pansit. Og coke among gipangayo dito sa ibabaw. So sila dai dito is tuwa sila sa Monterio, nandagkot sila. Wala na ko naka-update dito kaganina sa ilang pagpangaon kay nakatulog ko guys. Nakaidlip ko kunti. Man ako gluto, nahigda-higda ko, nakatulog hinuon ko. So karon pa ta maniud to. Mga unday ta ninyong tanan. Dami ra ba niya akong pansit? Pansit ni Rangers. Grabe ka igang. Mm. Akong sinugba nga isda oh. Karon pa gyud siya makaon.
Don't be afraid.
Ngiyak si tulo. <laughs> Tulo ang laway.
Malami luto. Luto mo.